Ito na naman, dadaan na naman sa makipot na tulay.
Ano ba yung ano? Yung two fifty?
Marami palang beach dito. Liwliwa Beach Resort. May A T V rental din pala dito. Yan, A T V.
Ang pangilas ko, one fifty po.
Ang alin yun? Ah, payo. Yung banana, yung boat,
Ah, kaya gusto natin ng ilan po kayo, ma'am?
siyam.
Wala bang tawad dito three hundred?
Ay, gagawin ko na one fifty.
Yung matatanggalin ko
one fifty ang isang tao.
Oo.
Ilang minuto yun?
Nasa fifteen minutes.
fifteen minutes?
Kausapin ko kayo mas mas yung magmamaneho, gagawin ko ng one twenty. one twenty na lang ang tao.
Sasabihin ko muna sa mga kasama.
Ano daw, magkano?
Ayun oh, banana, yung dragon. Ayun, one twenty.
Paano ko yung ano tinawaran? Yung... Kala ko yung tayo. Mahal yung tayo. Kaka tayo dito, Sir eh.
An? one twenty daw yun oh.
Ha?
Isang tao. twenty minutes.
Ay, paano?
Gusto nyo?
Hey, gusto mo daw? one twenty daw yun? Na! Na!
Ha?
Kinakabahan ako.
Hindi, pinag-isipan pa namin kung magkakasundo kaming lahat.
Kinakabahan nga ako eh.
Punta na lang kami doon. Saan ba banda yung ano nyo?
Hindi pa yan tatambling. Hindi pa yan tatambling. Kinakabahan na naman.
One, two, three. Oh, jump shot. One, two, three.
Halika na! Kinakabahan na naman ako dyan. Mamaya na. Mamaya na lang uwi na.
Mamaya na lang pagtapos.
Lalagay ko mamaya malaglag sa akin eh. Ay, pag ano. Ay! Bakit tatao ka ba kuya? Mahirap yun. Di ano ulit natin yung paa natin. Talaga, nandun sa paano ako. Ha? Ala, hindi na kayo kaya. Okay na.